Nagsimula na ang seminar ng Summer Kinder Program ng Iglesia ni Cristo sa lalawigan ng Iloilo, kung saan pawang mga bata na magsisimula sa edad na 4 taong gulang ang siyang makikinabang rito. May detalye si Meth G. Diche.
Sa ika-29 na taon ng programa ng New Era University at pakikipag-ugnayan sa Department of Education, ay muling nagsagawa ng taunang seminar sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ang mga kinatawan ng New Era University sa pangunguna ni Dr. Lydia L. Libunao, Dean ng College of Education ng NEU. Para sa taong ito, isinagawa sa bahagi ng Visayas ang seminar workshop para sa mga volunteer at para-teachers sa probinsya ng Iloilo. Kasama sa mga dumalo ay mga teachers at para-teachers mula sa probinsya ng Aklan, Antique, Capiz, Negros del Sur, Negros del Norte at ang host province ng Iloilo. Layunin ng seminar workshop na maihanda ang mga guro sa pagsisimula ng klase ng SPKP sa taong ito. Ipaliwanag ang ilang pagbabago, gayon din ang system ng pamimigay ng mga award sa mga magiging mag-aaral. Isa sa mga magiging pagbabago ay dahil sa K-12 system. Hindi na magagamit ng certificates na makukuha ng mga mag-aaral sa pag-enroll nila sa grade 1. Di gaya ng sa mga nakaraang taon na ang mga SPKP certificate ay katumbas ng 8 weeks curriculum ng DepEd para sa mga bagong papasok sa elementary. Ang 6 weeks na pag-aaral sa SPKP ay magagamit upang maihanda at masanay ang mga kabataang ito sa pagtungtong nila sa kinder at elementary. Kaugnay nito, nagsimula ang kampanya at enrollment ng mga mag-aaral noong March 17 at magpapatuloy hanggang April 20. Magsisimula naman ang klase sa April 23 hanggang May 29 upang mabuo ang 6 weeks of classes sa kanya-kanyang probinsya. Mula dito sa Aklan, Met G. Diche, Eagle News.